Depende yan sa vibration na mae-experience ninyo. Like for example, kung yung inyong RPM ay taas baba at napapansin mo sa tambutso mo ay parang pupugak-pugak, pwedeng misfire yung inyong engine. So kung misfire yan, pwede mo i-check dyan is spark plug, ignition coil, or injector. Now, kung ang nai-experience mo naman ay continuous na vibration, wala naman siyang check engine, pwedeng may problema ka sa pulley or dun sa support ng inyong makina, no? Pwedeng sa engine support, yan yung located dito sa may passenger side. At yung transmission support, nandito yan sa may driver side, o yung center support, yung nasa gitna. So yan yung mga pwede nyong i-check kung sakaling malakas ang vibration ng inyong makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at naka-receive lang ako ng question, malakas daw yung vibration ng kanyang makina at ano daw ba yung mga pwede niyang i-check. So yun nga, depende kasi yan sa ma-experience ninyong vibration, ano. Kung may check engine yan, okay, may check engine siya, pwede mong i-check dyan is yung ating spark plug, ignition coil, tsaka yung ating injector, and pwede rin yung oxygen sensor. So yan yung mga pwede nyong i-check kung sakali mang malakas yung vibration ng inyong makina. Then, yung RPM ninyo unstable, yung inyong usok o yung lumalabas na usok sa inyong tambutso ay parang pupugak-pugak, okay? And yung makina ninyo parang urong-sulong, parang nahihirapan huminga. So yun, pwedeng misfire yung inyong makina. So pwede nyong i-check yung tatlong yon o yung apat na yon. Now, kung sakali naman na continuous lang yung vibration, pwede nating i-check din dyan yung pulley ng ating engine. Baka naman kung may narinig kayong parang sumisipol o grinding sounds, pwedeng sa pulley yan, doon nagmumula yung vibration. Pwede rin maluwag lang yung belt, kaya nagbabibrate yung makina. Pero pwede rin naman kung sakali man ano, dun sa support ng ating makina. So yun nga, kung sakali man ano, yung engine support normally nasa passenger side yan. Yung ating transmission support nasa driver side at yung nasa gitna. So paano ba natin madidetermine? Kung ang malakas na vibration ay nandito sa passenger side, pwedeng engine support yung problema natin. Now, kung ang nai-experience nyo naman, like for example, automatic transmission, nasa park kayo, mahina yung vibrate, pag nilagay nyo siya sa reverse, lumalakas yung vibrate, pag nilagay mo sa neutral, eh humihina yung vibrate, at pag nilagay nyo sa reverse, sa drive, eh lumalakas ang vibrate, pwede naman na transmission support ang problema mo. At kung mai-experience mo naman pag atras abante kayo, like for example, nag-U-turn kayo sa kalsada at nakaka-experience kayo ng parang kalabog sa engine, pwede naman yung center or rear support ang problema ng inyong sasakyan. So ang advice ko sa inyo, pag magpapalit kayo ng support, Isang set. Okay? Laging isang set. At kung automatic transmission yung inyong sasakyan, original ang i-priority ninyong bilhin. Okay? So yan mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea kung sakali mang maka-experience kayo ng malakas na vibration sa loob ng inyong engine. Kung may check engine yan, ipa-scan ninyo para ma-determine ninyo kung saan nagmumula talaga yung problema. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.